Another day, another blessing mga Marcy at Parsi! So for today's video ay samahan nyo nga ako mag-unboxing. Bali nung nakaraang araw pa nga ito at ngayon ko pa nga lang may i-upload. Alam ko nga excited kayo ngayon sa mini vlog ko dahil nung isang araw nga ay nag-story ako nito pero dapat nga kahapon ko pa ito may i-upload. Grabe, nagniningning nga yung mga mata ko dito sa mga gamit na to dahil napakagaganda nga. Ang ganda nga rin ng pagkakabalot nito kasi nga bukod nga sa bubble wrap eh meron pa nga pakarton sa loob. Sa wakas nga ay meron na ako may bibigay na link ng lagayan nga ng mga condiments. Anyway, pag umorder nga pala kayo nito ay meron na nga itong kasamang apat na angle bracket, walong screw at saka apat na tox. Kung isa nga kayo sa mga mahihilig sa halaman sa loob ng bahay eh para nga sa inyo itong pangalawang ina-unboxing ko. Perfect nga to sa mga katimkahoy natin dyan dahil gawa nga to sa palochina. At kung itatanong nyo naman kung maganda nga ba yung pagkakagawa, eh yes po, napakatibay nga nito. Pulido nga yung pagkakagawa nito at meron na nga rin pala itong kasamang apat na tox at saka apat na screw. Yung mga dulo-dulo nga nito eh meron na nga rin mga butas na paglalagyan nga ng mga screw. Maganda nga kasi pantay nga yung pagkakabutas niya. Kahapon nga pala ay six P M na nakauwi ang daddy kaya naman hindi na nga siya nakapagbarena ng dingding. Kaya naman ang ginawa niya na nga lang ay nilagyan niya na nga ng angle bracket itong condiments rack. Para nga daw pag uwi niya kinabukasan ibabarenahin niya na nga lang daw to. Abay kahapon pa nga talaga ako nai-excite at eto kinabukasan na nga kauuwi lang ng daddy galing sa trabaho. Nagkape nga lang siya tapos nagbarena na. Anyway, isa nga to sa mga ipapag-giveaway ko sa inyo. Alam ko kasi na gusto niyo nga magkaroon ng mga gamit na ganito. At kung gusto niyo nga manalo eh sundin niyo nga lang itong mga mechanics na sasabihin ko sa inyo. Una nga, dapat nga nakafollow kayo sa kanilang mga online store. At yung mga link nga ng store nila ilalagay ko sa may comment section. Kalakip nga ng photo collage, ilagay nyo nga rin kung bakit nga ba kayo yung dapat na manalo. At last mechanic nga natin, dapat nga i-share nyo tong video na to na nakapublic at mag-mention nga kayo ng dalawang friend dyan sa may comment section. So mamimili nga pala ako ng isang mananalo ng condiments rack at isang mananalo para naman sa two layers water rack. At hoping nga ay marami nga sa inyo ang sumali at good luck po sa lahat ng sasali. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ng daddy. Bali kinabit niya na nga dito sa dingding yung wood hanging plant rack. Wala nga ako mapaglalagyan ng mga halaman ko kaya naman pumitas na nga ako ng apat na Christmas ball dun sa may Christmas tree namin. Sakto nga at medyo marami-rami yung Christmas ball ko kaya naman apat na nga itong kinuha ko. At para nga magkakaiba ay dalawang shiny nga at saka dalawang matte naman yung napili ko. So ganyan nga lang yung ginawa ko, binutasan ko nga lang siya dun sa may ibabaw tapos binutasan ko na nga rin ng maliit sa gilid para nga sa paglalagyan ng sinulid. At nung okay na nga ay kinabit ko na nga rin isa-isa dito sa aking plant rack. At habang kinakabit ko nga isa-isa dito yung Christmas ball ay napapasabi na nga lang din talaga ako ng worth the price nga yung pag-order ko dito.
Anyway, pag umorder nga pala kayo nito, eh meron nga kayong tatlong sizes na pagpipilian. Meron nga silang small, medium at saka large. Pero eto ngang in-order ko ay medium po ang size. At ang sukat nga nito ay twelve by thirty-six. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, naglagay na nga ako dyan ng halaman pati na nga rin mga bato-bato. At sinunod ko naman ito lagyan ng tubig. Yung tubig nga na ginamit ko dito ay yung mineral water. O, diba, napakaganda nga ng combination ng kahoy pati na nga rin yung halaman. Mas lalo nga gumanda tignan dito sa aking mini coffee area. Nagandahan talaga ako dito sa plant rack na to at plano ko nga bumili pa ng isa. So, eto nga pala yung isa sa mga ipapag-giveaway ko, itong two-layer water rack. Ang height nga nito ay thirty inches, tapos yung width niya naman ay ten inches, tapos yung length ay ten inches din. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video, good luck po sa lahat ng sasali.